Ipinakilala na ang P U G O N fifteen, isang lihim na proyekto ng sandata ng Pilipinas na umano'y kayang baguhin ang balanse ng kapangyarihan sa Asya pagsapit ng twenty twenty-six. Bagamat wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa Department of National Defense ng Pilipinas, kumakalat na ang mga usap-usapan na ito ay isang missile system na gawa mismo sa bansa, bunga ng maraming taong pananaliksik at teknolohikal na kooperasyon sa mga aliadong bansa. Ang P U G O N fifteen ay sinasabing may kakayahang tumama sa mga target mula sa malalayong distansya at may kakayahang makalusot sa mga modernong missile defense systems ng mga kalaban. Ang pangalan nitong Pugon ay nagmula sa salitang Filipino na nangangahulugang hurno o furnace, na sumisimbolo sa matinding init at puwersang kayang ibuga ng sandatang ito. Ang numerong labinlima ay sinasabing kumakatawan sa labinlimang minutong average na oras ng reaksyon at deployment mula sa pagkakatanggap ng utos hanggang sa paglulunsad. May mga impormasyong nagsasabi na ito ay isang mobile surface-to-surface missile system na kayang maglunsad mula sa lupa patungo sa mga target sa dagat o himpapawid, na may estimated range na mahigit walong daang kilometro, sapat para maabot ang mga strategic zone sa South China Sea. Ayon sa mga hindi opisyal na ulat, ang P U G O N fifteen ay gumagamit ng Advanced Solid Fuel Propulsion Technology, na nagbibigay dito ng mataas na bilis at flexibility sa operasyon. Bukod dito, ito ay sinasabing may kasamang modernong guidance system gamit ang kombinasyon ng satellite navigation at inertial tracking upang mapataas ang accuracy. May mga posibilidad rin na ito ay may kakayahang magdala ng iba't ibang klase ng warheads depende sa misyon, kabilang na ang high explosive, bunker buster, at advanced fragmentation types. Ang pagbuo umano ng P U G O N fifteen ay bahagi ng mas malawak na modernization program ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Isa ito sa mga hakbang upang hindi lang umasa sa mga dayuhang sandata kundi makalikha rin ng sariling kakayahang pandepensa. Maaaring may mga impluwensya mula sa pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa ilang mga bansa gaya ng South Korea, Israel, at Japan pagdating sa military technology transfer at research. Habang wala pang opisyal na presentasyon o public demonstration ng P U G O N fifteen, marami na ang nagsasabi na ito ay sinubok na sa isang classified facility sa hilagang bahagi ng Luzon. Kung totoo man ang mga balitang ito, ito ang magiging kauna-unahang advanced missile system na buong-buong dinevelop sa Pilipinas, isang malaking hakbang patungo sa pagiging self-reliant ng bansa sa larangan ng military technology. Sa kasalukuyan, nananatiling isang misteryo ang P U G O N fifteen. Ngunit kung ito ay totoo, ito ay maaring maging game changer sa power dynamics ng Southeast Asia. Ang pagkakaroon ng ganitong klase ng missile ay magbibigay sa Pilipinas ng mas matatag na posisyon sa mga usaping territorial, lalo na sa West Philippine Sea, at maaaring maging deterrent laban sa mga banta sa seguridad ng bansa.